Pinsala sa mga paaralan ng malakas na lindol sa Davao Oriental pumalo na sa mahigit dalawang bilyong piso ayon sa DepEd. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Manchil Emprido.
R M N Live Report.
Radyoman Jenny, pumalo na nga sa mahigit two point two bilyong piso ang tinatayang damage sa paaralan kaugnay ng seven point four at six point eight magnitude na lindol na tumama sa Manay, Davao Oriental kahapon. Ayon sa Department of Education o DepEd, umabot sa five hundred seventy-five na paaralan ang nagkaroon ng pinsala mula sa nine hundred forty-seven na mga paaralan sa naturang lugar. Patuloy pa rin umano ang isinasagawang rapid visual assessment sa epekto ng malakas na lindol upang mapag-aralan ang integridad ng mga gusali. Samantala, nasa eighty-nine thousand six hundred ninety-one naman na ang apektadong mag-aaral habang eight thousand three hundred twenty-four na mga teaching personnel ang apektado rin. Nasa one hundred thirty-seven na estudyante at forty-nine na mga guro naman ang naitalang sugatan sa nasabing insidente. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak R M N.